Pala oh, jumbo. Jumbo to oh. Itim na itim. Oh, patay. Walang makuha kay Kaiko ah. Naubos ata ang gagamba ah. Naunahan ata kami ni AA ah. Sino kayang nauna dito? Parang may maraming pinagdakmaan eh. Maraming pinagdakmaan ni AA eh. Ang laki ng kamay eh. Kanino kayang kamay yon? Ang laki pa ng paa. May apak pa ng malaking paa. Eto pala oh, jumbo. Jumbo to oh. Tigre. Tigreng jumbo guys oh. Ayun oh. Jumbo, hindi nakita ni AA. <laughs> Ohoy, banda. Arawan. Arawan. Ohohoy, talaan. Meron sa mais. Talaan oh, itim na itim. Oh, patay.